Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Good day mga kaabyan! For today's video, nais ko lang po i-share o ibahagi po sa inyo. Nandito po tayo ngayon, sa karating lang po mga kaabyan, dito po sa The Newest Food Tourism Spot in Cavite.
Sana all.
Dito po sa Perlas ng Silang. Sobrang ganda po dito mga kaabyan. So nandito na po tayo mga kaabyan sa kanilang entrance para magbayad. Kung gusto niyo po mag-tour dito, meron po silang entrance fee na 100 pesos. Pero kung mag-avail po kayo ng kanilang breakfast buffet or eat all you can, 339 pesos per person mga kaabyan. At mabuti naman mga kaabyan, umabot po kami sa kanilang time limit kasi po yung kanilang breakfast buffet or eat all you can, start po ng 7 o'clock hanggang 9:30 o'clock ng umaga lang po. At ngayon po alas 9 na po mga kaabyan kasi medyo malayo pa po yung aming pinanggalingan. Galing pa po kami ng Calamba. Tara, let's mga kaabyan! At tapos na po tayo magbayad. Pasok na po tayo sa kanilang restaurant para mag-breakfast. Samahan nyo kami mga kaabyan, i-enjoy yung kanilang breakfast buffet or eat all you can. Wow! Entrance pa lang mga kaabyan, napakaganda na. Ang ganda naman ng aking tour guide, oh. Wow! Ang lawak pa dito sa loob mga kaabyan. Medyo tinanghali tayo mga food trip, kaya nahuli po tayo. Kaya kakunti na lang po yung ating naabutan ng mga foods.
Ito nga pala yung kanilang ma-dessert, brownies, merong biko, meron po silang minatamis na saging, meron din pong pinya. At ito naman po yung kanilang drinks, meron po silang tatlong flavor mga kapodtrip. So mga kaabyan, mga kapodtrip, ito na nga po, nakakuha na po tayo ng pagkain at mabuti po meron pa po tayo naabutan at medyo tanghali na po tayo. Samahan nyo kami mga kapodtrip mag-almusal at ako ay takam na takam na at kanina pa po ako nagugutom.
A few moments later.
So mga kaabyan, kakatapos lang po natin mag-breakfast. Samahan niyo po kami enjoy na ikutin kanila napakaganda at malaparaisong pasyalan dito. Medyo wrong timing na po yung ating punta dito kasi medyo masungit po yung panahon. Lagi na ulan, tumitila, umuulan. Kaya medyo makulimlim po yung ating kalangitan. Yan nga po pala yung kanilang photoshoot room.
Wow! Napakaganda naman dito mga kaabiyan. Napakaganda po ng kanilang mga halaman at mga bulaklak. Napaka-colorful, makulay. Yan oh, napakaganda oh. Para ka lang sa ibang bansa. Kahit masama pong panahon, marami pa rin namamasyal dito mga kaabiyan. At meron po akong nakikita dito, dalawang grupo na nagpo-photoshoot. Yung isa yata ay kakasal, yung isa po magdidibo. Ito nga pala mga kaabiyan, yung bandang likuran ng kanilang farm. Mukhang dinidevelop po ito. Baka mga next year po. Napakaganda na po nito. Marami po silang tinatanim na mga halaman at mga bulaklak. At syempre, picture taking muna po tayo. At sayang naman po ang kagandahan po ng lugar kung hindi po tayo mag-picture-picture. At nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at sa aking mga silent viewers. Maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. At gayon din po sa aking mga solid supporters na mga kapwa ko vlogger. Maraming maraming salamat po sa inyo muli. Naway, hindi lang po yung ating mga video ang ating susuportahan. Pati na rin po sana yung ating mga ads, susuportahan rin po natin. Maraming maraming salamat po muli and God bless po sa ating lahat.
Gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.